What's up mga par? At ngayon mga par, meron kaming event dito sa Municipality of Tubod. At syempre mga par, ito ay caroling. Ayun. Of course mga par, ito yung pinakagwapo na kasama dito sa buong mundo. Walang iba kundi si Mr. Albarote. Yun mga, ang pinakagwapong Arabo. Ayun mga par. Of course mga par, ito yung municipality namin, munisipyo namin mga par. Ito sobrang ganda mga par, parang church. Church yata ito mga par. Hindi ko alam kung bakit mga balain ito mga par. At syempre mga par, ito yung Christmas tree namin. At syempre mga par, saan kaya Santa Claus yan mga par? No? Iwan ko kung saan Santa Claus mga par. Iwan ko. So yun mga par, at malapit na magsimula mga par. Nagready na kami ng mga gamit namin at stand. So yun mga par, tripod. So dyan ako mag-stay mga par kasi videographer tayo mga par. Yun, ito yung mga par, oh. Yung mukha ko parang si Donnie Padilla lang. So mga par, uho pala ko dyan pero
So ayan mga par, malapit na mag-start yung event mga par. So Christmas caroling mga par, grabe sobrang dami ng mga tao mga par. Yo! Mga par, malapit na talaga magsimula. <coughs> Kunting-kunti lang mga par, malapit na magsimula. So stay put kayo mga par. At i-vlog natin mga par yung event natin for today. So natin, wala akong kasama mga par. Videographer lang ako mga par. At siyempre mga par, kasama natin si Sir Parex. So let's go!
At tayo mga par, nagsimula yung event mga par. At syempre tayo mga par, tuwang-tuwa kasi nga maraming mga vitamins sa ating mga mata. So yung mga lalaki dyan, alam na kung ano yung vitamins. So anyway mga par, nagsimula na yung event mga par. Tingnan mga par, yan yung unang sumabak sa gera mga par. <laughs> So yung mga par, yan po ay Barangay Pigkarangan. Tingnan yung mga par, grabe yung sayaw ng mga par. Tapos sayawit mga par. Hindi ko alam yung sayaw mga par kung ano yan, pero mas magaling si auntie sumayaw mga par at kumanta yon. Of course mga par, tayo dyan mga par. So while nanonood tayo mga par, marami akong nakita mga vitamins mga par. Iwan ko kung anong vitamins mga par. Pero sabi nila mga par, vitamins sa mata kasi nga marami ito yung cheeks, lalo na yung katabi ko mga par. So anyway mga par, ito yung pangalawang participants mga par sumabak sa gera. Yun silang ate mga par. At syempre mga par, ito yung pangatlong participants. Iwan ko ang mga par kung saan, taga saan to sila mga par, pero while nanood ako mga par, ng mga ako talaga sa costume ng mga par yon. So anyway mga par, ito yung Barangay Tubaran mga par. Grabe mga par, sobrang pinaghandaan talaga nila ma'am yung attire at siyempre mga par yung costume ng mga par. Grabe, sobrang sobrang ganda mga par. At yung mga par, sila yung nag-champion mga par yon. Yes, of course mga par, tayo while nanood mga par, sobrang mga ako talaga mga par. Siyempre patitingin sa kamera, Pero hindi kamera yung tingnan mga par, kundi isang babae na dalaga mga par. Ah! Anyway mga par, ito yung panglima na participants mga par. Iwan ko kung ano yun, mga barangay. Iwan ko kung anong barangay ito mga par. Nalimutan ko kasi mga par, kasi nakafocus ako sa mga vitamins mga par. And also mga par, ito yung barangay Buwalan mga par. So grabe pink sila, mga pink mga par, para si Leni Robredo mga par. Iwan ko mga par kung ano yung mga par. Pero mga par, grabe sobrang ganda nila sumayaw lang ating mga par. At sobrang the best yung mga kanta lang mga par. And anyway mga par, while nanood ako sa kanila mga par, grabe yung mata ko mga par, grabe sigang-siga mga par, kasi nga merong maganda dyan mga par, yan sa front mga par. Di ko alam kung anong gagawin ko mga par, kasi nga may maganda mga par, grabe talaga mga par. So anyway mga par, ito yung pinakanamangha ko mga par, kasi nga meron silang Joseph and Maria. Oh, yun mga par, tingnan nyo mga par, yung nakalhod yun mga par. Iwan ko kung si Maria at Joseph ba yan, pero bakit nakangiti? And next participant sa mga par, tingnan nyo mga par, tingnan nyo, sobrang ganda mga par, naka-green pa, tapos yung ano ba yung mga par, tingnan nyo, ano kaya yung sinuot lang mga par? Parang isa lang yata yung supplier mga par, o TNT. At syempre mga par, tayo mga par, pogi points muna tayo mga par. Kasi nga, maganda yung katabi natin mga par. Tingnan nyo, ay, ganda ko, ay, pero mga par, single siya mga par. Iwan ko mga par, kung sagutin ba ako mga par, kapag nangligaw ako mga par, ah, iwan ko bakit, ah. Anyway mga par, sa wakas natapos na rin yung event mga par. At syempre mga par, meron nang nanalo. At syempre mga par, yung nanalo yung Barangay Tubaran. Yon mga par, grabe, congratulations po sa nanalo. At syempre mga par, sobrang saya natin kasi nga successful yung event mga par. At syempre hindi talaga umuulan. Yon, sobrang ganda mga par na hindi talaga umulan yon.
Mga par, so yun mga par, sa wakas tapos na rin yung event mga par, at sa wakas hindi talaga umulan. So maraming salamat mga par. At yun, nagtapos yung video for today. So yun, caroling, ayun. Bye-bye!